Mas maganda pagka wala tayong makeup, di ba? Ito lang talaga yung nagdala sa akin doon. Pilik mata ko lang, tsaka lip tint. So, wala na tayong mga anek-anek sa mukha. Basket 1 po. Thank you ah. Nag-enjoy ako dun sa opening ng liga na yun. Sa totoo lang, sobrang hyper ng mga people, plus the muse. Lahat ng mga muses ay sobrang hyper. Ang gaganda ng mga rampa nila. Tuwang-tuwa talaga ako. Ko, since grade 5 ako, La Salle na ako, bias kita, Mika at Ara. This year, degree holder now. Oh my God! So proud of you, Hopia Things! Praying na maka-graduate ka ng yung earrings ko natanggal.
Kita ni Mami. Lagot ka, lagot ka, Red Red.
Buhat. Ay, buhat.
Ting, ning, ning sa'yo.
<laughs> Aray, sorry. Aray, sorry.
Gago ka.
Ay, oh!
Bad man yan, si Red Red. Kunin ko lang kasi.
Nakita niyo ba yung itsura niya sa likod, guys? Napaka-busak talaga eh. Nakakainis talaga eh. May lipstick ka! Tanggalin natin yung lipstick. Grabe naman yung lipstick ni TikTok. Oy! Ay, mahal mo lang sa lipstick TikTok. Yan. Thank you po sa mga nagsha-shop. Love you guys! Parang hindi ko na kailangan i-flex yung mga perfumes natin kasi alam na alam na talaga nila yung mga mabango, ano yung mag-aamoy pogi sila at magaganda sila. Ganyan. Ang next na improvement natin is yung bote, guys. Abangan nyo yung bote. Na-excite ako for everyone because the bottles that we're using by November, hopefully, those are the bottles that you get from shopping in the mall or sa legit na brand ng mga perfumes. Yung sealed niya, super sealed. Hindi na mag-leak ever. Ang magiging issue natin dito is kapag nabasag ni JNT. Nanggigigil na talaga ako kay JNT. Huwag na mabasag kasi sayang yung mga perfumes eh. Bulgari, meron tayo TJ, Bulgari Extreme, Bulgari Amethyst, Bulgari Coral, Bulgari Crystal, Bulgari Extreme. And Uy, Rexy! Wow! Thank you! I don't know how much is that or how big of a gift is that, but really, I appreciate the drop. Thank you so much po! Bestseller for women, madami po tayo. Parehas kayo necklace ni Ivy? Hindi po, hindi kami parehas. Isa, dalawa lang po yung necklace, pendant po na ganito.
May isa pang available na gantong pendant. Cloud po. Grand Cloud Basket 4. 3, sorry. Grand Cloud Basket 3. And then yung kay Boss D nasa basket 2, DGLFH. DGLFH, guys. Kay Denden, hindi ko alam. Tatanungin ko si Swish sa house. Ay nako, ang dami-daming mangyayari. So, so many blessings. There are a lot of challenges, of course, for sure. Pero everything will be worth it naman. Knowing that we have you guys. Etong journey namin sa business, lahat ng milestone namin, we are thankful for you guys. 50 ml na ba? Ito po yung 50 ml po. Ganito siya kaliit. 10 ml, 10 ml ito po nasa baba. This is 85 ml and this one is 80, this is 50 ml, sorry. And about the logos po, don't have to worry na because we found a print na hindi na talaga mabubura yung print ng ating mga logos. So, talagang definitely magmamahal po siya ng konti. And I want to also share this with you guys na wala na kami, moving forward, wala kami munang 85 ml. <laughs> Okay? So, lahat muna ng scent natin moving forward, nasa 50 ml lang. The bottle looks expensive, so as the content or so as the perfume inside it. Kaya na-excite talaga ako kasi for the level up na tayo, for the level up na talaga. Maraming salamat. But again, the 10 ml, retain ito. Ganito pa rin yung size natin. Same bote lang. Wala kaming problema sa bote kasi na ganito. Usually, hindi naman siya laging nagli-leak kapag 10 ml. Ginagamit ni Dina po, DGLFH, Dolce & Gabbana Light Blue for Women. Map, napakabango po niyan. Amoy mayaman ka dyan, sisi ko. Got my parcel yesterday. Sabi ni Madam, ginamit ko kanina umaga hanggang ngayong gabi, super bango. Wow, maraming salamat po. Ipipin ko na nga yan. Nice, nice, nice. Thank you so much. And then yung thank you, shoppers. Amoy Matamis, Basket 3, Kitty Ferry, and Grand Cloud. Basket 1, Kiss Me and Sexy Thing. Yan, matatamis yan. Tsaka yung I Love You.
Women pang office, basket 2. Go ahead to basket 2. Look for ECT. ECT po is Eclat inspired. Amoy mayaman. Another one is Carolina Herrera Good Girl or CGG basket 2. Amoy expensive. Amoy expensive din si Bulgari Extreme Omnia. Ay, Bulgari Omnia Amethyst and Bulgari Omnia Crystalline. Codes are BVLAST, BVLCRT. Wala tayong Paris Hilton, sisi ko. VRS Dylan, I like it. Yes, Madam Elizabeth. Like ka din ni VRS Dylan. Caitlyn Viray, I don't know. I don't have an idea. DNG Light Blue for women, we have that in basket number 2. Look for DJLFH. That's the code. Ginagamit ni Chang, meron akong apat na scent na ginagamit. Okay? Depende sa aking mood. Sa basket 1, candy, matamis, amoy mayaman. Pag gusto ko amoy social, yan, ginagamit ko. Matamis, si Kiss Me, ginagamit ko. Pag gusto ko amoy sweet ako today, gusto ko yung parang amoy na ko ni Baby, di niya matitigilang amoy sa akin. Then next is basket 3, Deliciosa. This one is very expensive, guys. Hindi ka lang magmumukhang mayaman. Pag nadaanan mo yung mga chismosa dyan sa kanto, yung mga marites, mapapalingon talaga sila pag suot niyo yung ano, Escandalos. Ay, Deliciosa. Another one naman na amoy expensive and girly. Ayan, yung mga girly natin dyan. Sa ating mga pa-sweet girl. Go ahead to basket 4. Look for Nectarine Honey Blossom. Nectar Honey Blossom, guys. Very sweet. Floral yung atake. Not super sweet pala, sorry. May expensive siya. Sweet girl. Pang soft girl, ayun. Nectar Honey Blossom. Try mo or sa basket 4. And then sa basket 2, yung LCT Pink.
Tapos yung song.
Do you have a pink chiffon? Of course, we have that for you, Rain. Go ahead to basket 1. Hanapin mo yung Pinkeroo. The code is Pinkeroo.
Naka-repeat ba?
Hindi ko alam, the other. <laughs> Nag-ulit-ulit.
Baka yun kasi sinerch mo.
Natutuwa naman ako. Ang ganda ng song niya. Good job siya dito. Ano yung demonyo? Maganda din to.
Anghel na sunod, ako ang demonyo. Gagabay sa'yo.
Hindi ko maalala. Magpahinga ka na dyan. Mag-take ka na ng orders ngayon. Please.
Alam mo ba
Nice! Magkano malaki? Yung malaki po natin ngayon ay 215 pesos na lang.
ugali
Dito, dating 269. Itong 50 ml naman natin ngayon ay 151 na lang if I'm not mistaken.
sa'yo
Let me check. Let me double check.
ay anghel napadpad sa impyerno?
Ay, 2. Oh, 151 na lang. Tapos, dating 189.
Demonyo ay
Then the 10 ml is 64 pesos na lang.
sa langit
Dating 80 pesos. Eclat Inspired Basket 2 ECT po the code.
ako'y napaisip
Eclat Inspired Basket 2 ECT is the code.
sa'yo.
Ano pong bombastic? Bombastic po is bombshell. Victoria's Secret bombshell po. Siya, nagtatagal po ang scent niya sa mga pawisin. Yes naman po, nagtatagal naman po. Kami po ay ginagamit namin ito sa training. Minsan kahit tapos na yung ensayo, naamoy mo pa din yung sarili mo gamit yung perfume. Punish Bash is a floral. Very light yung scent. Atake niya, amoy mayaman ka na girly teenager. Cucumber Melon, Basket 4, Cuckoo Melon po is the code. Amoy Executive for men. Advent, Basket 5. Advent, the VRs or Versace Eros. Baccarat, Basket 6, Baccarat Rouge 540. Hanapin nyo yung code ng Baccarat. Okay, yan. Amoy expensive ka dyan, sir. Amoy executive ka. Then sa Basket 5, meron din yung Bulgari Extreme for Men. BVLE Men yung code. Meron tayong kaamoy ng Amethyst, madam. Nasa Basket 2. BVLAST po yung code. BVLAST for Amethyst. Vanilla Sugar or Warla Vanilla. Warla Vanilla po para sa akin. Yes, Grand Cloud yung amoy marshmallow matamis. Kay Gemma, Basket 4, Punish Bash. Basket 1, Sexy Thing. Dalawa yung ginagamit ni Gemma. Magte-take ka na ng orders, mahal?
Nireply mo na ako sa
Ay, sige.
Pang student na boy. Oy, bagay sa'yo Acqua di Gio. Go get it. Basket 5. ADG. ADG. O, sige. Iba pa. Bigyan natin option. VRS. VRS Dylan. Yan. Basket 5. VRS Dylan, ADG, tsaka Red. Or yung CK1, code is 1. Okay? Then sa basket 6, mga pang student, try nyo yung For the Rush. Mabango yun. Tsaka Very Bright. Yan, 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 yan. Mabango yan. Try nyo talaga yon. Wala po tayong Narciso Rodriguez inspired. Yung kay CAF po, nasa basket 5, Bulgari Extreme for Men, BVLE Men po yung code nung kay CAF. BVLE Men po. Mga pangmayaman po na girly chang, basket 5. Chang, ano po scent na hindi masyadong matamis ang amoy, yung shala-shala ang scent. Basket number 5, sisi ko, shala-shala. Pang girly-girly lang. Nectar Honey Blossom. Go, go, go. CK1, basket 5, code is 1 po. Code is 1 for CK1. Kay Gemma, basket 4, Punish Bosch. Basket 4, Punish Bosch. And then basket 1, Sexy Thing.
Kahit hindi mo ako pansinin, kaya ko naman dalhin lahat ng sakit.
Salamat sa mga nagsha-shop. Issey Miyake ba pang babae? Nasa basket 6 po yung Issey Miyake. Name is Easy Freshie. Kaya pala sabi ko parang nababawasan. Sana maano natin, ma-sold out natin tonight, guys. Ano pong gusto ninyo panlalaki? Marami tayo dito. Meron tayo Acqua di Gio, Lacoste Red, Lacoste White, Lacoste Black, Bulgari Extreme for men, Gucci Made to Measure, another expensive scent for men, Tom Ford Tuscan Leather, Tom Ford Neroli Portofino. Mention nyo ano gusto nyo, pang executive, pang student, ganyan. Lacoste Black, basket 5, code is black po. Code is black.
Claire, Claire, thank you. Pang student sa lalaki, bagay, try nyo yung Very Bright Basket 6, Very Bright for the Rush, at saka Envy Me. May social kayo dyan. Gamitin nyo yan sa school. Tingnan nyo, garantisado, may inggit sa inyo mga kaklase nyo lalaki. CGG, ginagamit ni Ivy Lacsina, Basket 2. Yung kay Boss D naman, DJLFH, Basket 2. Sexy Thing, amoy matamis. Sisi ko, amoy sexy, ganyan. Sophisticated. Char. Amoy sexy ka dyan pag ginamit mo yung Sexy Thing. Hindi po matamis. Basket 3, ay, basket 2, LCT Pink. And then, basket number 4, Nectar Honey Blossom. Dami ko na bote dito kaso ang iba hinihingi nila. Collect vouchers, guys, madami. Yes, correct. May pa-vouchers tayo, may pa 20% off pa. Black Opium po. Yes, meron po tayo. Pangalan ay Dark Opium Basket 6. Black Opium is Dark Opium Basket 6. Code po ng CK1 is 1. ONE po, Basket 5. ONE Basket 5 ang code ng CK or Calvin Klein. Ay, yung mga nabasag po na perfume, pakipicture na lang at isend sa amin sa tyacal_ina merch. Usually po, lahat ng pag-mishandled ng JNT, hindi po nila binabayaran yun sa amin. Pag nabasag nila, hindi na nila binabayaran. So, lost na ng ano namin yun, ng small business namin. Kaya naiirita talaga kami kay JNT kasi they're not taking accountability sa mga damages that they make. Lumayo! Si Candy, amoy, ano siya, Prada Candy po siya talaga, inspired. Candy is, smells like vanilla na may mixture ni caramel, na may pagka-powdery, kaya sweet siya na may pagka-powdery. Mami, panlalaki, pang cheeks. Panglalaki, pang cheeks. Ano ba? Naguluhan ako. Panlalaki tas pang cheeks. Ano yun, babe? Anong fave amoy ni Dina? DGLFH po, Basket 2. Or Dolce and Gabbana Light Blue for Women. Ginamit din ni Ivy for a while yung Miss Dior. Pero ginagamit niya ngayon ay Tommy Port.
Yung kay Kiana D, Pionish Bosch and Wood Sage, basket 5. Ah, yung maakit si Cheeks. Okay. Ah, pwede. Ah, try mo yung Very Bright. Basket 6.
Sinanay ko
Tapos bigla kang lumayo.
wala na rin sa'yong
Sa patatlo.
ito wala na
Tumitibok sa dibdib ko.
Baka naiwan
How about Dina? Kay Dina Basket 2 DJLFH. Same lang amoy ng original kaya ang collection na ako ng mga scent mo dyan. Oh, thank you po. Sana makaulit pa kami sa iyo, Suke. Favorite ko po, Deliciosa Basket 3, Nectar Honey Blossom Basket 4, Basket 1, Candy and Kiss Me. Apat yon. Alright. I think
Ngayon naging kunwari iba na ang may-ari ko'y aasang dadating
pwede na ako mag-end live. Wala pa. Hindi pa. Okay lang.
na ika'y babalik.
Oo nga eh. Mag-order lang kayo ha, kahit di na ako naka-live. Okay lang ba yun? Ano na ako, nag-extend na ako ng 10 minutes. Okay? Si Pionish Bosch, amoy, ano lang siya, sa light scent na may pagka-floral, konting powdery, konting-konti lang talaga. Tapos, konting pagka-fruity, amoy fresh, ganyan. Anyways guys, I have to say bye-bye na. Order lang kayo kasi naka 20% off pa din tayo. I-chika nyo na yan sa inyong mga kapamilya, sa inyong mga kabarangay, kapitbahay. Na yung mga scent natin sobrang mura ngayon, bagsak presyo. Pero the quality is 10 over 10, matagal nag-stay sa damit. Especially if nasa office lang kayo. Sa bahay, walang masyadong ginagawa. Yung mga nagrereklamo po dyan na ubos kagad yung scent nila kasi buong araw sila nasa labas. Ay, ganun po talaga. Kasi malakas talagang makakontra yung init ng araw. Ganon. Kung gusto niyo po hindi natatanggal na maglabog kayo sa araw, bumili kayo ng original na scent. Okay? Yung pang mga mayayaman talaga, mga tigpa 5,000 to 13,000 pataas, ganon. Pero pag magbibili kayo ng mga tig 80 pesos, magreklamo pa kayo, Diyos ko dahil, nakakaloka na kayo. Pero sa totoo lang, itong mga perfumes namin, panlaban to, oil-based lahat. Thank you guys sa lahat na nag-greet sa amin ng Happy Baby Day. Uy. Sana mag-greet din ako ng isa dyan. Sorry. Nag-kiss ka nga, nag-love-love ka na nga eh.
Bye-bye! Good night! Vanilla Rice is vanilla sugar. Hanapin mo sa basket 4. Bye-bye na nga eh.